Ika-walumput limang Kabanata. Panginoon, Ikaw ay naging lingap sa iyong lupain. Iyong ibinalik ang nangabihag ng Jacob. Iyong pinatawad ang kasamaan ng iyong bayan, iyong tinakpan ang lahat nilang kasalanan. Iyong pinawi ang buong puot mo, iyong tinalikdan ang kabangisan ng iyong galit. Ibalik mo kami, O Diyos, ng aming kaligtasan, at papaglikatin mo ang iyong galit sa amin. Magagalit ka ba sa amin magpakailanman? Iyo bang ipagpapatuloy ang iyong galit sa lahat ng salit-saling lahi? Hindi mo ba kami bubuhayin uli, upang ang iyong bayan ay magalak sa iyo? Ipakita mo sa amin ang iyong kagandahang loob, O Panginoon, at ipagkaloob mo sa amin ang iyong pagliligtas. Aking pakikinggan kung ano ang sasalitain ng Diyos na Panginoon, sapagkat siya'y magsasalita ng kapayapaan sa kanyang bayan at sa kanyang mga banal. Ngunit huwag silang manumbalik uli sa kaululan. Tunay na ang kanyang pagliligtas ay malapit sa kanila na nangatatakot sa kanya, upang ang kaluwalhatian ay tumahan sa aming lupain. Kaawaan at katotohanan ay nagsalubong, katuwiran at kapayapaan ay naghalikan. Katotohanan ay bumubukal sa lupa, at ang katuwiran ay tumungo mula sa langit. Oo, ibibigay ng Panginoon ang mabuti, at ang ating lupain ay mag-uunlad ng kanyang bunga. Katuwiray mangunguna sa kanya, at gagawing daan ang kanyang mga bakas.